Magandang umaga sa inyong lahat, mga ka-viewers. Eh, kasi pasensya na kayo, hindi tayo nakapag-upload ng video. Ang tagal-tagal na, mga ilang linggo na siguro hindi tayo nakapag-upload dahil may ano tayo ginagawa. Wala tayong oras kasi ang dami natin ginagawa dito. Eh, ngayon, gagawa naman tayo ng video dito sa ating babuyan. Dito na naman tayo. So ngayon nandito naman tayo sa ating babuyan. Update tayo dito sa ating mga inahin. Ito yung inahin natin na manganganak ngayong buwan sa Mayo. Ito, isa. Yung sa likod naman, yun ang manganak naman sa June. Sunod-sunod sila, dalawa. Itong dalawa lang na bakante yata yung buwan sa Abril tayo, wala tayong nanganak kasi kumukunti naman ang ating inahin dito dahil nagkal na, matanda na, tapos hindi tayo nakahanda ng pangpalit dito sa mga inahin. Kaya nabawasan yung inahin natin. Kaya hindi tayo naka-produce ng mga biik ng buwan sa Abril. Yun ang nangyari sa ating babuyan. Tapos ito, ano din, na parang matanda na rin yan. Parang tatlong bisis, apat na bisis natin ito na iyay, hindi pa nabuntis. Iwan ko lang ngayon. Nakaraang araw na naiyay naman natin to. Pagdating ng 21 days, pag hindi to nabuntis, wala na talaga ito. Kal na din to. Kasi tanda-tanda na rin. Tapos ito, matanda na rin yan to. Ito parang naglandi yata to ngayon. Tingnan natin yung bulba, parang ano, nababasa. Ito yan, matanda na rin yan. Tapos ito, yung isa yan, tapos na natin to na EI. Na EI natin to. Ano na to? Ilang araw na, mga 6 na araw na mula natin na EI. Sana mabuntis na to kasi ang layo ng pagitan sa ating mga ano dito, sa mga buntis natin, hindi nakasunod-sunod. Kaya may buwan na tayong bakante talaga. Tapos ito, yung palakihin natin, gawin natin inahin. Ang liit-liit pa, tagal pa rin to. Tapos ito, itong inahin na Pinalaki natin dito, dumalaga. Malapit na siguro to kasi umaabot na atong 7 buwan. Baka sa susunod na buwan maglandi na ito. Kasi aabot naman siya sa ngayong Mayo, aabot na siya ng 8 buwan. Baka lapit-lapit na siguro. Maganda man kung matanda natin pa iiay kasi pag bata magloko, hindi mabuntis kaagad. Ayan ang ating update dito sa ating babuyan. Wala tayo ng mga panibagong ano dito, nanganak. Ayan lang ang ating video ngayong araw na to. Kasi ang tagal-tagal natin hindi nakagawa ng video dito sa ating babuyan. Nahinto tayo kasi may nilalakad tayo na mayroon tayong ginagawa. Kaya hindi tayo nakapagbigay ng oras para mag-content dito sa ating babuyan. Yung aking mga ano dyan, shout out dyan sa lahat. Ito yung ating ano, yung pinakabagong inahin dito, dumalaga. Ayan, sana ito. Ayan ang inabangan natin ngayong buwan na to. Malapit na ito manganak. Nangayayat to, hindi to masyadong mataba kasi control natin yung pagkain dito. Hindi natin masyadong ano, binibigyan ng maraming pagkain yung pasa. Kasi tinitipid natin kasi masyadong mahal yung pagkain sa baboy. Ito lang ang ating ano ngayon araw na to.